Ayan guys, hello. Good morning. Ayan po yung aking anak na si Batumtum, nagawa ng kangkong chip. Ayan. Ito po, ito ang kangkong. Yung mga dahon ng kangkong.
Kangkong.
Ito yung paglulubluban niya para maging kangkong chip. Ayan. Ano ba nga nilagay mo dito, anak?
Kape.
Asukal. <laughs> Joke lang. Ano, paminta?
Dog.
Itlog. Isang itlog lang.
Sarap.
Tsaka seasoning, ah, paminta.
Ulam.
Yun lang guys, ang binig, nilagay niya. Ayan po ang nagawa. Ayan. <laughs> Ayan, dito na tayo.
Seasoning.
Ayan guys, atin ang iluto. Tignan natin kung uobrang luto mo. Ang iyong ano. Ayan guys.
Buksin na mo.
Ito ang mantika. Kulang ito anak. Kunin mo yung kalahati dyan na may kalahati dyan.
Ito.
Ayan, ilahat mo na. Ayan. Ano ba ga naman? Igaganon lang na steady. May pa ganun-ganon pa. Ang birang bata. Yan guys, habang nagwiwisik-wisik. Wiwisik-wisik. Atin munang i-mix-mix. Mikos-mikos lang.
Mama, yung pangganan, yung sipit.
Hmm. Hmm.
Kun ko.
Puto, wag mo itong ilagay dinit. Marumi yan. Sige, kunin mo na yun. At saka yung bilog na lalagyan. Ayan guys, atin ang ilagay. Ito, step number one. Ito. <laughs> Ayan, aywan ko kung anong kakalabasan nito. Ayan guys. Yung kangkong chip, kangkong chip ni Batumtong.
Ako ko.
Ayan, tingnan natin kung
Iba to.
Benta natin, Kuya Tom.
ayan. Aywan ko kung anong kalalabasan niyan. Hmm. Ay.
Lulutong kaya?
Ako na magbibidyo.
Hmm. Ay. Food. Ayan, malutong na nga. Ayan guys, ating ilublob na natin yung ano. Eh, naisipan lang po ito ni Tumtum, yung aking anak.
Kangkong chips ni Batomtom.
<laughs> Hmm, diba? Ay, sunog na ang kangkong chip ni Batumtom. Ayan, oh. Wow. Guys, ang finished product, yan. Klaseng masarap, guys. Hmm. Hmm, anong lasa?
Ikaw mga da.
Walang lasa. <laughs> Lasang chicken.
Lasang chicken.
<laughs> Oh, kangkong lang yan. Chicken ang lasa mo. Hmm. Ayan guys. Hmm. Diba? Ay, hindi naman itong naisip ni Batumtum. Ano? May gulay na. May ulam pa. Ay, <laughs>
Mukhang chicken.
ayan.
Wala, may
Ayan, pinapapak na nga po. Ayusin mo pagbibidyo. Baka tayo ma-discover dito.
Itlog ata, lasang itlog.
At kung aprobado, tayo magtinda nito. Pang-ulam na. Malay mo magpumatok yung ating negosyo. Kangkong chip. <laughs> O M G guys.
Konti.
Ayan. Ayan. Oh, ayan. Nilalanta ka na nga po nung magpinsan. Inubos na yung unang luto. Hmm, ayan. Hmm. Marami pa bagang dahon?
Lasang kangkong.
Natural. Kangkong chip nga eh.
Tip.
Kangkong chip. Hmm.
Lagyan suka.
Ayan, nasunog na po. Ay, klase. Ba't parang hindi yata malutong?
Mm-mm. Ba't hindi yata malutong? Malutong tong isa.
Mamaya na yan.
Ayan, mamaya nyo na kainin kasi wala tayong maluluto niyan. Mauubos nyo na. Ayan guys. Oh, ayan ang kangkong chip. Ayan. Diba? Masarap.
Amoy sarap. Amoy pa lang ulam na. Amma!
Uy!
Kala nga.
Ayan, nasunog na nga po.
Ay, makunin mo na yun. Isa.
Wala, mga kurang!
Ano?
Sasabitan na kami!
Nino?
Doon sa, ano, doon sa may simbahan.
Simbahan.
Uy, punta na!
Graduation na.
Oo. Ngayon na?
Hmm.
O, naligo ka na.
Di pa. Yun! May dala na.
Pwede, titirang ka na lang na rin.
Yo, pengin na lang mamaya. Iyo pala.
Ah, iulam mo nga eh. Ayan.
Ikaw.
Hmm, madami pa pala natira na po.
Sabi ko sa'yo, kulang yan.
Ay!
Ang lakas ng apoy.
Kangkong chips ni Batom. Ni Kuya Tom.
May batomtong.
Dapat nilagay asukal.
Hmm.
Para matamis. Namamarang.
Di man minatamis yan.
Nagka.
Hmm. Last na to.
Hmm.
Ay!
Yung iba, ang ganda magawa. Ba't tayo bara-bara kasi?
Eh, paano si inaano nila ganun lang. Kaya pahid-pahid nila.
Oo.
Marami nilalagay. Mamarang.
Hmm. Tsamba lang to. Tsamba-tsamba lang. Ayan guys.
Oh, shit. Ang init.
Ayan ang kangkong chip. Hmm. Ayan guys, kayong gusto nyong gumawa, yan. Yan lang po yan. Ito pa yung iba. So may pangulam na.
Kangkong.
May pangulam na tayo.
Pangulam pala yun, mamara.
Hmm. Diba? Mamaya, na't mainit pa, anak. Kunin mo yung ano. Ayan.
Boneka
Ayan guys, ang kangkong chip. Ayan.
and volleyball.
Ayan. Ayan, salamat po. Ayan, ayan ang finished product po yan. Salamat po. Thank you. Thank you for watching. Bye.
Parang manok, mamara.
Uy, tingnan mo nga si ate nag-chat-chat.
Kang